Ay.
So, okay.
KaGencon, alam mo naman na pogi pa rin tayo.
Hirap ng buhay. <laughs>
<laughs>
Ang hirap ng buhay. <laughs> Naging madrama. <laughs> Aray ko. Pinasok na natin to. <laughs> Wala kayong matutunan dito sa vlog na to kundi puro tawa. Aray ko.
KaGencon, follow nyo nga pala yung
<laughs> Ay, palo. Buisit ka.
KaGencon, yung account nga ni ano eh Santa, santa dot com dot p h.
Wow, gawa-gawa. Easy boy, easy, easy. Baka...
KaGencon, follow nyo yung vlog ni Ma'am Santa, KaGencon. Ano nga ba yung i-batiin mo sila at i-promote mo yung ano mo.
Baka saan ka makarating yan, ha? Anong pangalan ng ano mo?
Ha? Pasalamat nga pala sa inyo KaGencon dahil one million happy followers na siya.
<laughs> Ito yung contractor na nunundo ng kliyente. <laughs> Sweet lover. <laughs>
Pero sisingilin ko yan KaGencon lahat ng